Sa isang estratehikong kaganapan, itinuloy na ng Israel ang pagbomba nito sa mga lungsod ng Gaza para tuluyang iligpit ang mga militanteng Hamas dahil sa sobrang tigas ng mga ito. Kung saan kanina lang, walang pag-aalinlangang pinakawala ng Israeli Air Force ang mga nakamamatay na mga bomba nito na nakasentro sa mga lungga ng mga terorista, na sa lakas ng impact ng mga air-to-ground missile na ibinagsak ng militar ay talagang nawasak ang mga pinagtataguan ng kalaban. Ang mga pagsalakay na ito ay bahagi ng malawakang kampanya ni Netanyahu upang sirain ang infrastruktura ng Hamas at pigilan ang anumang karagdagang opensiba mula sa grupo. Ayon sa mga ulat, ginamit ng IDF ang pinaka-advanced na teknolohiya sa kanilang mga airstrikes, kabilang na ang mga guided missiles at drones upang makita ang mga galaw ng mga militante mula sa itaas na may kakayahang tukuyin ang eksaktong lokasyon ng mga target. Sa mga videong inilabas ng mga Palestino, makikita ang matitinding pagsabog sa iba't ibang bahagi ng Gaza na makakapal na usok ang bumalot sa himpapawid matapos tamaan ng mga bomba ang mga pinuntiryang pasilidad. Sa loob ng ilang oras ng walang patid na airstrike, tumambad sa mga sibilyan ang wasak-wasak na mga gusali, nagkalat na mga debris at mga estrukturang naabo dahil sa matitinding pagsabog, na maraming residente ang agad na lumabas mula sa kanilang mga tahanan, na pilit hinahanap ang kanilang mga mahal sa buhay sa gitna ng mga gumuhong pasilidad. Ayon sa mga ulat na ating nasagap, maraming pamilya ang nawalan ng tirahan matapos mawasak ang kanilang mga bahay, na ang mga lansangan na dating puno ng buhay, ngayon ay balot ng abo at alikabok, habang ang mga rescuer ay walang tigil sa paghuhukay upang sagipin ang mga posibleng nakaligtas. Maraming sugatan ang nakahandusay sa kalsada habang ang iba naman ay tinutulungang madala sa mga ospital na ngayon ay punong-puno na rin ng mga pasyente dahil sa mga pag-atake ng Israeli Air Force. Ang mga airstrike na ito ng IDF ay humantong sa pagkamatay ng 70 tao, kabilang na dito ang mga militanteng Hamas at mga sibilyang nadamay dahil sa ginawa silang panangga ng mga teroristang ito. Kung hindi na lamang sana nakipagsalungatan pa ang mga militanteng ito at agad na pinalaya nila ang maraming hostage, ay hindi na sana umabot sa ganitong sitwasyon. Dahil ang tanging layunin lang naman ng pamahalaang Israeli ay ang pagpapalaya ng lahat ng bihag upang agad na magwakas ang digmaang ito. Subalit, sa halip na ilabas ang mga bihag, pinaglaruan pa nila si Netanyahu at sinabayan pa ng panlilinlang, na ang masaklap pa rito Humingi pa sila ng maraming demand na siyang naging dahilan upang magdesisyon si Punong Ministro Netanyahu na ilunsad ang malawakang pambobomba. Samantala, pumasok na rin ang mga ground unit ng Israel sa iba't ibang lungsod sa Gaza Strip para direktang makipagbakbakan sa mga armadong grupo. Sa gitna ng patuloy na tensyon, nagsasagawa ang IDF ng masusing operasyon upang matukoy at mawasak ang mga estratehikong pasilidad ng mga militante, kung saan agad na sinuyod ng militar ang mga skinita at lungga ng mga terorista, na hindi nag-aksaya ng oras ang mga sundalo ni Netanyahu sa paghahanap sa anino ng Hamas at patuloy nilang iniinspeksyon ang bawat gusali, mga lagusan na posibleng pinagkukutaan ng mga kawal ng Iran. Sa kabila ng matinding pagsalakay, lalo pang pinaigting ng puwersang Israelita ang kanilang operasyon na sinisiguradong walang makakaligtas sa kanilang opensiba. Habang patuloy nilang ginagalugad ang Gaza, lalong lumalawak ang kaguluhan at ramdam ang takot at pangamba ng mga natitirang residente na naiipit sa gitna ng labanan. Marami sa mga sibilyan ang lumikas na, dala ang kanilang kaunting gamit habang nagmamadaling umalis patungo sa mas ligtas na lugar. Ang iba naman ay nagdesisyong manatili, ngunit nananatiling balisa sa posibilidad ng mas matinding sagupaan na iniwan ng libu-libong pamilya ang kanilang mga tahanan ng hindi tiyak kung makakabalik pa ba sila habang patuloy ang putukan at pagsabog sa paligid. Gayunpaman, patuloy silang umaasa na magkakaroon ng agarang solusyon para mapigil ang lumalalang kaguluhan. Sa kabila ng takot at kawalan ng kasiguraduhan, umaapela sila para sa mabilisang hakbang mula sa mga pandaigdigang ahensya at liderato upang matigil ang labanan. Hangad nila ang isang kasunduan na magbibigay daan sa kapayapaan at sa muling pagbangon ng kanilang mga nasirang tahanan at pamayanan. Sa ngayon, ang tanging magagawa nila ay maghintay at manalangin na matapos na ang karahasang bumabalot sa kanilang bayan dahil sa impluensya ng Hamas. Sa pinakabagong pahayag ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu, mariin niyang sinabi na hindi titigil ang IDF sa digmaang ito hanggat sa hindi nila naibabalik ang lahat ng bihag. Ayon sa kanya, walang kabuluhan ang anumang tigil putukan kung ito'y puno lamang ng panlilinlang at hindi tunay na magbibigay ng seguridad sa kanilang bansa. Kung ang tanging pagpipilian ay isang kasunduang hindi pumapabor sa kanila, mas pipiliin ng Israel na ipagpatuloy ang laban upang ipakita na hindi sila susuko sa anumang uri ng presyon, na lalo pang pinagtibay ng pamahalaang Israelita ang kanilang paninindigan matapos lihim na iniligpit ng kilusan ang ilan sa kanilang mga bihag noong mga nakaraang buwan. Dahil dito, mas naging determinado ang Israel na ipagpatuloy ang kanilang mga opensiba upang mapanagot ang mga responsable sa mga pag-atake noong October 7, 2023 at maibalik ang kanilang mga kababayang sapilitang dinukot ng mga militante.
Sa kabilang anggulo, makalipas lamang ang ilang oras ng walang humpay na pambobomba ng tropang Israeli sa Gaza, agad namang nagpakawala ng mga missile ang mga teroristang Houthi sa Yemen bilang pagpapakita ng pakikiisa sa kanilang mga kapatid sa Gaza, kung saan walang pag-aalinlangang pinalipad ng mga rebeldeng Houthi ang kanilang mga nakamamatay na mga missile na nakasentro sa Tel Aviv at sa iba pang pangunahing lungsod ng Israel. Gamit ang long-range ballistic missile, sinubukan nilang tumagos sa depensa ng Israeli military upang magdulot ng matinding pinsala at takot sa mga sibilyan. Subalit gaano man kabagsik at mapanira ang mga armas na pinakawalan ng Yemen, nanatiling matatag ang depensa ng IDF, na agad na nagpatupad ng emergency response ang Israeli Air Force para ma-inform ang mga mamamayan ni Netanyahu tungkol sa mga bombang posibleng sumabog, habang ang Iron Dome Missile Defense System nito ay mabilis na gumana upang harangin at pabagsakin ang mga incoming projectiles bago pa man ito makarating sa mga pinuntiryang lugar. Kaya't ang mga bombang pinakawalan ng kilusang Houthi ay agad na na-intercept ng militar nang hindi man lang nagdulot ng anumang pinsala sa teritoryo ni Netanyahu. Ngayon, malamang na gumanti ang mga Israelita sa mga susunod na araw. Kaya't dapat maghanda ang grupong ito sa Yemen dahil sasapitin nito ang mga bombang ihahagis ng Israeli Defense Forces. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga airstrike ng IDF sa Gaza upang iligpit ang mga teroristang Hamas? Dahil patuloy na nagmamatigas ang grupo sa pagpapalaya ng mga bihag nito, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa. Dahil dito sa channel, wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa. Ano mang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang.